Nandito tayo sa Real Quezon. Ayan, sa tabing dagat guys. Maganda po dito. Tsaka dito banda guys, hindi kayo pwede makapag-swimming kasi po malalim. Nag-swimming kami dito guys, doon kami sa bandang dulo. Yan, sa likod na yan, kung nakikita nyo sa taas na yan doon. Doon kami nakapag-swimming kasi po dito malalim. Ano kasi siya? Bato. Galing pa kami sa ano, Rizal, Teresa, Antipolo. Yan. Yan guys. Maganda. Mainit nga. Naitim na nga ako. <laughs> Ayan guys, napakaganda talaga. Ayan no. Ang lakas loob naman nila noon mag-swimming doon, no?
Tama, babaw.
Babaw na. Pero malakas ang alon. Malakas ng alon ng tubig. <laughs> Ayan, no.
Eh?
O, ano masabi mo?
Masabi ko, ang alat po talaga ng tubig.
<laughs>